Good morning! Dito naman tayo sa ating garden. Hi, may tomato. Wow, napakalaki ng tomato guys. So tingnan mo, malapit na mamunga yan guys. Yung tomato. O, diba? Grabe ang taba nila ng aking tomato. Yung malunggay na, oh, yung malunggay ko, oh. Yan, dito guys. Andito na sila guys. Yung mga tanim. Yung, yung lemon ko. Ang lalaki na nila guys, oh. Ang lalaki ng bunga ng lemon ko. Grabe. Bakit yung iba nahulog? Sayang. Kung malalaki na rin sila. Kangkong. At saka yung mga sibuyas. Wow! Mahaba na yung aking ampalaya. Tingnan nyo guys. <laughs> Nag-grow na yung ampalaya ko. Oh, grabe oh. Ay, ang bilis niya lumaki. Hmm. Ito naman, guys, yung nilipat ko dito. Yung, yung mga nakalagay sa plastic, nilipat namin ito. Binilhan talaga namin ng paso na malaki. So, ito na guys, yung aming tomato. Yan. Ayan. Nag-grow na sila. Ito naman yung aking pichay. Ayan. Oh. Yan. Nag-grow yung alugbati ko guys. So, grabe ang taba oh. Yan. Wow. Ang laki na talaga nila. So, binyagan natin guys. Ito naman yung ano ko. Yung latoy sitaw. Yan. Nag-grow pa lang sila. Meron akong bonsai. Meron akong bonsai dito guys, oh. Yan. Bonsai po ito. Sana lalaki. Ano to? Um, anong class? Yung ano siya, flower na malaki. Ewan kung ano yan. Kay Habi yan. Ginawa niyang bonsai.
Guys, ito ilalagay natin sa ating malunggay kasi yung malunggay ko nagagalaw ng malakas na hangin. Yan. Takpan natin para hindi siya magalaw. Pangtakip dito sa ating malunggay kasi nagagalaw nga siya ng hangin. Yan. Para hindi siya magalaw. Dagdagan natin ng compost sa gilid. Yan na guys. <laughs> Nababalot kasi ng hangin eh. Tingnan mo, malakas yung hangin dito. Yan na guys. Ito yun na yung aking mga halaman. Bye! Thank you for watching. <laughs>